Oh. Ayan na, punta na kami. Salubungin namin yung sasakyan doon sa labas kasi hindi raw nila alam.
Alam po nila dito?
Ha?
Alam po nila Dela Costa Homesick?
Ewan ko, yun ang hindi ko alam.
La Costa daw, homesick.
Homesick? <laughs> Anong homesick?
Homesick.
So ayan na, Dabarkads, naglalakad na lang kami kasi hindi raw nila alam yung ano, itong lugar na to. Kaya sasalubungin na lang namin sila sa labas. Doon sa ano, labasan. Ayun oh. Ayun yung dalawa. Alright. May nag-aantay po sa labas. <laughs> Sige po. Hi. <clears throat> Oh. Saan ba manggagaling yun?
Saan ba bang magaling?
Dito, Dela Costa Homes. Ayan oh. Dela Costa Homes pala. Dela Costa Homes 6. Ayan. Baka kami makita ng aming sundo.
Text si Lola May.
Ayan, dito sa highway. Ayan po, kinokontak nila yung aming sundo. Tignan mo kung may Eden dyan.
Lapit na daw sila. Ewan.
Ay, hindi. Ay, ito na pala, oh.
Ito na pala.
Oh. Ba't lumampas na yata kayo? Ha?
Pas nga, ang layo.
Ay, kaya pala ako, baka lumampas na. <laughs> Oh, sakay na kayo. Ay, sakay, atras. Oh, ayan na. Sakay na kayo. Sakay na, ako nagbibideo ako eh. Oh.
Tayo, sabi kayo ni ate.
Kasya ba?
Sabi kayo ni ate.
Kasya ba tayo?
Ate Kay kasi ang laki eh.
Kasya ba?
Ang apatan lang tong dinala niya, di niya dinala yung kanyang van.
<clears throat> Ayan. Ayun.
Ayan.
Hindi maipit. Kunting ipit.
Okay na. Sige, kulang pa ata.
Yan.
Kulang pa.
Yun na. Hindi, nasa okay na.
Okay na, okay na. Okay na.
Okay na yan.
Lala.
Oh.
Traffic din ba dito? Akala ko sa Baguio lang matraffic.
Lalo may kawayan.
Lalo may kawayan daw.
Ayan, kasakay na rin kami. Ayan o. Muntik na kaming mawala.
Araw-araw pa. Hindi nawawala.
Kami ang nawala.
Sa si Willie?
Kami nga naligaw eh.
Ah, sabi ko baka lumampas, hindi pa tayo nakakarating sa labas eh.
Ako, nakadalawang ano kami, kanto.
Oo.
Ang layo ng narating namin.
Lumampas nga. Hindi ba sinabi na La Costa daw?
Hindi namin nabasa.
Ala, di namin nabasa.
La Costa Homes? Ay, hindi niyo nabasa yung La Costa Homes.
Hindi.
Tinitignan namin mga kanto eh.
Ay.
Di namin nabasa yun.
Kaya pala.
Nasa paloob.
A few moments later.
Sunville. Oh.
Ay, ito na ba?
Ayan oh, Sunville.
Ay,
Uy.
Parang naiba.
Ay, anak ni ate mo.
Hindi, may Sunville talaga doon.
Yun nata.
May Sunville talaga doon.
Ay, ito nga.
Saan?
Dito.
Ah, dyan ba?
ikulong mo muna si Kitty.
Baka bigla tumakbo.
<laughs>
Sabi ko na aso to.
Ano na? Lalabas dito sa baba. Sa harap.
Yan. Ayun oh.
Vlog, vlog. Open the camera.
Ayan, nandito na kami.
Asan?
Dito na.
Ito, ano?
<laughs> Oh.
Pandayan?
Bulak. Bulak, Malhacan.
Bulak to, bulak.
Malhacan.
Pandayan, doon pa yan. Yung papuntang highway.
Ah, dahil din ko kasi pandayan.
Oh, dito na si Maymay, oh. Dito na. Sa may bahay nila, ano, dati.
Ayan, sa katawan ng apo mo.
Ah.
Dito.
Hindi kasi nag-iurong ni Diodo din.
Katawan ng apo mo.
Hindi mapasok.
I-just ganyan.
Kabata.
Sabihin mo.
Ako po kayo kuya. Ba, nakaready na pala.
Ilang taon na si Sean?
Ayun oh.
Sakto ah.
Sabi ko, ganyan di kalaki ang apo ko pag
Gutom na ako ah.
Sakto ah.
nag-15 na.
Sakto ah. Ayan na.
Asan siya, Tessie?
Ayan na.
Ayan na, ulan. Saan na si Tia Tessie?
Nasa si Ate Tess yata.
Yan dyan. Hindi ko yung peble.
Oh, magbe-bless daw. Ayan oh. Ang pogi na anak mo ah. Hindi pa nung nakita ko yung noon eh.
Yan pa, ano dalawa?
<laughs> Kachat ito ng anak ni Weng.
Ah.
Yun.
Ah.
Si Mikay. Mikayli.
A few moments later.
Ayan, mamamasyal daw kami.
Baka ma-discover yan.
Tara, mamamasyal tayo.
Yan.
Ayan oh, itong kasama natin.
Doon tayo, President.
<clears throat> Ayan oh.
Dito rin pala kayo.
Oo.
Ha?
Dito kami.
Ay, di ba?
Oh,
Oo, kami
<laughs>
dito sila.
magkapit-bahay ni Tito Sid. Kami magkasama.
Yan. <clears throat>
O, doon, diyan kami eh. Ah, wala tayo doon.
Sa bahay na, no?
Napunta na ako sa inyo matagal na, pero hindi ko tandaan niyo pa.
Oo, baka nung, ito, nung nawala si Tito Sid, kasama ka rin ba doon?
Hmm.
Ay, hindi.
Wala siya.
Di pa, matagal na. Napunta ako sa inyo.
Dito sa amin mismo?
Nagkukuha pa kayo ng manok yata o baboy?
Ah, ay, matagal na yun.
Oo, yun. Nung napunta
Talaga matagal
Tagal na yun.
ako dyan.
na.
<laughs>
Wala na, hindi na kami nagbababoy.
May kawayan.
Oo, tagal na yun. <laughs>
Yung mga angka ni Edo,
Ayan oh, Meycauayan to. Itong lugar na to. And Lex. Yan. Lalakad tayo dito, Dabarkads. Tingnan natin kung anong meron dito. Hindi.
meron.
Probinsya talaga, ano ba? <laughs> Probinsya.
Probinsya. Ito, ayun oh. May papag. So, dito kasama natin yung pinsan ko.
Wala na dito si Kuya, ano.
<clears throat>
Ako ba, mainit.
Ayan oh. Ganda pala rito ah.
Ayan.
Ganda ng ano nyo ah.
Eh, medyo nga nag-ulan, nagbababaha, pero nung ano, maano din eh.
Oh.
Eh, tinambakan nga niya.
Yun.
Oo, para.
Marami palang alaga dito eh.
Ay, naku, ito nag-alaga niya si Edo.
Oh. Sino ba Edo yun?
Ha?
Asawa mo?
Hmm.
Kalimutan ko na yung asawa.
Ano ito wala mukha?
Oh, nakalimutan ko na yung mukha nun ah.
Talaga. <laughs>
Si Eddie ang natatandaan ko.
Si Eddie.
Si Eddie kaso.
Oh, Eduardo din yun eh. <laughs>
Pinabo niya si Eddie Garcia eh.
Kamukha ni ano, ni Tom. Kilala mo si Tom? Kamukha ni Lito Lapid?
Ay.
Oh!
Yun oh.
Andito sila Kuya Amang! Halika!
Hindi ako nakapunta kay ano eh,
Ano ka?
Kuya, ano pala doon?
kay Tito Boy eh.
Maganda pa yung lupa nyo. Ang ganda.
Alam mo na, eh, natapot eh.
Pero sabi nga ni Kuya Am ni Ate P.
Natapot wala tayong trabaho. Oh.
Sabi niya, eh, okay na.
Tayo makagala.
Andun naman sila Ate Weng kahit papaano.
Kaya nga eh.
Ayan. Sila Kuya Amang, galing, ay sa Barangay, kala ko galing Baguio.
Ah, yun pala. Oh, galing Bulacan lang.
<laughs> Bulacan.
Bulacan. Yan. Ano yung alaga mo ito? Yung dyan, mga bibi.
Dito, oh, doon yung kambing niya, ay sinugan niya pala doon.
Ah.
Ayan, may mga bibi siya, ang dami, mga manok, may kalapate.
Ah. Ah, ayun. Ayun.
Diyan siya ngayon nalilibang, ganyan siya.
Yeah, kuya.
Yun.
Ah, dalaw kami.
Sao ni Ate Pe, sao ni Ate Marie.
Oh. Kilala rin ba ako niyan?
Oo.
Ah.
Oo, ayun.
<laughs>
Ay po.
<laughs>
Tapos
Oh, mag-hi ka muna.
Dalawa lang po kayo?
kilala niya si ano, si Kuya
Mag-hi ka muna sa vlog ko.
<laughs> Hello po.
Freddy.
Ah.
Kasi Kuya Freddy natira din eh.
<laughs> Oh, si
Yun ang kilala. Tsaka sa
Ayo.
Freddy.
bahay, natira si Kuya Freddy sa bahay eh, sa Marilao.
Oh.
Yun ang kilala niya.
Kay Freddy, lagi nung nakainuman.
Yung... Oh, yun. <laughs>
Si Grinalde.
Ah.
Oh. Ah, sige natin, natira din kasi dyan eh.
Ah.
Dito.
Kila ano eh, kila Chares eh.
Hindi. Ako lang pala hindi natambay dito ng matagal ah.
Hindi ano, hindi. Sila Kuya Will, natira din Marilao, di ba?
Pasulpot-sulpot lang.
Sa.
Na-steering kayo sa Marilao?
Hindi.
Santa Rosa!
Ngayon, hindi kami.
Ay, hindi ba? O, sila ano nga, si Kuya Freddy nga, tapos Ate Lina.
Pwede.
Yun, sila. O, ayan,
Ang
Dami ah.
alaga.
dumugtog pa siya sa, ano eh, Santa
Ayan ang dami oh.
Oo.
Rosa.
Oo.
Ah, eh, yung kambing nasinuga ko yung kambing eh.
Ah, oo. Tama.
At ngayon lang na ano, laging umuulan.
Ayun.
Ay, ako dito na lang ako na dadala sa...
Dito siya. Eh, kami nga doon eh.
Saan si Tito Boy noon? Pagka nasa inyo, doon. Apo.
Hmm.
Ah, doon.
Oo, salitan nga kami ni Jojo.
Mumuwa daw kami, sabi ni Edwin eh.
Sabi niya, di ba sabi ni, doon na lang sama mo ko. At nang sa ano mo kasi kayo. Sabi ni Ate Tessie, sa kuwan na lang daw.
Ito na, dalawa kami. Ikaw, May.
Sa kuwan na lamang daw.
Sa susunod.
Oo, sa susunod.
Eh, gusto ni Edwin sana bukas kasi Father's Day.
Planuhin nyo kung anong araw.
Ay, oo.
May Father's Day pa siya na lalaki.
May lakad si Edwin, may biyahe.
Hindi ko alam.
Wala siguro dahil siya nagsabi na bukas.
Oh, yun pala, abal tayo no.
Ewan ko dyan, dalawa na yun.
Huwag muna.
Anuhin nyo, pwede naman, miski na hindi Father's Day.
Sabi ni Ate Tessie, eh.
O, di ba?
Pwede raw kahit hindi Father's Day, sabi niya.
<laughs> Eh, di tanongin nyo.
Kasi planuhin na lamang.
Hindi, mamaya, pag ano nyo ron, tanongin mo si Edwin.
Okay, tama.
O, ayan, ayan.
Planuhin.
Magkukok.
Ala ako.
Oh, may nalulungkot na mangga.
Sisigang.
<laughs> Ayun oh. Ay, mangga ba yan? Ang liit naman.
Bayabas.
<laughs> Kala ko mangga. Bayabas pala yun.
Bayabas.
Yun, ang dami pala nilang nakuha eh, oh.
Ah, kinain.
Oh, naubos na ng dalawa.
Baya, ha?
Naubos na yung dalawa.
Alin? Ang bihira.
Hindi ako Walang naiipon, naubos.
Punta doon eh.
Ipon.
Diyan nga nasira yung ngipin ko sa balir eh.
Mabili.
Kakakain namin ng ano,
Ay, malambot naman iyan.
Bayabas?
Ay, ayun, matigas kasi yun.
bayabas. Nung unang dating namin doon.
Yan, malambot yan.
Saan? Sa Baler?
Nabungi ako, mangga.
<laughs>
Ito, bayabas. Naku.
Sa Baler?
Kaya Kinakain namin ng pako.
Pako. <laughs> Anong napagtapusan nyo? Kailan ang reunion?
Ewan ko.
Ba, kayo huling nag-usap eh.
Kayo motor yan. Pwede yun. O sa'yo.
Yes, yun.
Ganda, no? Honda.
Ganda, oh. Honda Click. Ito gusto kong motor eh. Ano, Honda Click.
Click, one click lang yan.
Ang ganda, oh. Ala, walang clutch yan.
Walang?
Clutch.
Pwede ba kayo ma-interview? Kayo na po motor yan?
Mama.
Ah, kay mama mo. Ayun. Asa yung motor mo?
Binenta.
<laughs> Patay.
<laughs>
Yun lang.
Doon sa likod, oh.
Bininta raw. Ayun, baka yun nandun, yung kulay blue.
Hindi, nandun.
Oh.
Itim.
Sino ba nanonood kayo?
Ah, meron pala. Dito raw pala yung motor niya.
Walang maipon eh, nauubos.
Ayan ah. Ano kaya yung motor to? Kanino itong blue na to?
Vicente, walang maipon, nauubos.
Sa tito ko.
Ah, ito sa'yo. Oh, Honda Click din naman. Yan yung ganda oh. Ganda. Tita Tessie, ano ba sasakyan ninyo? Nasaan ang sasakyan ninyo?
Ayan na, dalawa.
May motor din kayo?
Ako wala akong sasakyan, nakikisakay lang ako.
<laughs> Kala ko may motor din kayo eh. May motor ba kayo?
Wala, hindi ako marunong.
Ah, hindi. Joke lang po yun.
<laughs> Loko ka.
<laughs> Joke lang po yun.
Hingi ka ng plastic.
Plastic.
Ba talagang mukhang nakaipon ka.
Bakit?
Ayun.
Di ko nga dinadala yan.
Mami, busy oh.
Baka maubos ay.
Hindi ka interesado dito?
Hindi ako kuwan yan. Ayaw.
Oo, oo. <laughs>
Ayun lang, malaki lang naman bayabas na nakakuha mo. Kukunti lang oh.
Obo.
Kinain niyo na?
Oh, ano yan?
Paano ka mong dadami? Inuubos nung nakaupo.
Wow.
Ayun oh. Ba?
Bayabas yan.
Pinakuha si mami ah.
Aakyat si Nini sa ako. Pag nakuha niya ni Nini, may kuwan yan. Makukuha yan.
Nanunungkit oh. Makatamaan ako ah.
Aba,
Ayan ah, may dalawa ayan. Baka hilaw pa yan. Iwan yung isa. Ayun oh.
<laughs> kita niya. Diyos.
Ayan. Tama na.
Ito.
Tama na.
Isa pa. Mara.
Tara kami ah. Tara kami.
Na.
<clears throat> Ilang oras ba ang biyahe? 30 minutes? Isang 1 hour?
Baka hindi lang. Mga isang oras at kalahati.
Ang oras? Ay, anong oras na ba?
Hindi, mag-tricycle na lang kayo.
Kaya, pera.
Dito lang tayo mag-abang.
Ito, may tricycle.
Tricycle.
Ito, may pila dito.
Dito na ano?
Opo.
Oh, dito na. Pwede tayong sumakay dito.
Kasya na kayo sa isang tricycle.
Oh.
Opo, apat. Ay, ba?
Tandaan niyo na yung lugar na yan, oh.
Kasya ba?
Welcome to Sanville.
Oh, pwede yan.
Ay, dyan tayo dadaan.
Ayan, oh.
Kitang-kita nyo
Welcome to
Dito daw
na.
Sanville.
merong ano, mag-abang tayo dito.
Saan?
Dito.
Ay, nadami pila.
Ayan o, nakaparada.
Tricycle!
Wala naman, dito lang eh.
Sama-sama na lang sa isang tricycle. Walang driver! Asay driver!
<laughs>
Ay, malapit na yata. Maglakad na lang tayo. Ay, malayo.
Malayo yun, Tepe.
Malayo?
Malayo din yan. Pero dito malapit ata. Ay
Malayo din.
Malayo.
malayo din.
Parehas
Oh, parehas din yan.
Ito papuntang Marilao. Ay, oo.
Ay, hindi.
Uy, yan lang.
Ay, hindi.
Dito pa.
Ikong nun.
Saan?
<laughs> Kika-Apollo na. Ano na?
Yes,
Naiina, naiina. Eh. Ayaw pa uwi.
Oy, yung pay...
Oh, tinatanong ko si Maymay kung kanino pamaypay yun.
Ay, pay-pay ko. Kunin mo, May.
Oy, yung daw pay-pay!
Tinatanong ko si Maymay kung kanino yun.
Eh, hindi niya alam eh.
Pinawisan na ako, kaya ako namalayan.
Hindi niya alam.
Ang init eh.
Kuya sa upuan.
Baka yung damit ko. Binigay. Yung damit ko naiwan din.
Hindi rin nadampot. Oh.
Alin?
Nasaan damit?
Bigay daw na damit.
Nino?
Ayun na.
Ano ba yung hawak mo?
Ano ba yung hawak ko? Ayan na.
Ay, tanga.
<laughs> Si Mami.
Tanga yung damit.
<laughs> Saan kayo may hawak?
Hindi kumibo.
Oh, Mami, yung ano ba, electric fan mo pa?
Isa pa, oh. Naku.
Alam mo, dahil palang iiwan.
Naiwan.
Oh.
Nakuha yung mangga at saka yung bayabas yung gamit nila.
Wala ka na pamaypay.
Kaya maya-maya na, baka yung naalala pa.
Baka cellphone mo.
Hindi, andito.
Wala, baka cellphone ko nawala.
Eh, cellphone na.
Ha?
Mario.